Newsline.
Sa detalye ng iba pang mga balita, nagpaabot na ng tulong ang Department of Agriculture o DA sa mga magsasaka sa Cordillera Administrative Region o CAR. Ayon kay Agriculture Secretary Francis Tiu Laurel Jr., layunin nito na matulungan ang mga magsasaka na mapangalagaan ang mga produktong agrikultura at palakasin ang mga post-harvest facility upang mapanatili ang matatag na kita nila. Dagdag pa ng kalihim, umabot sa 417,000 pesos na halaga ng mga makinaryang pang-agraryo ang ipinagmahagi sa tatlong kooperatiba at asosasyon sa Mountain Province. Inaasahan na matatapos ngayong taon ang 454 million pesos na halaga ng infrastructure sub-projects at isa pang enterprise sub-project na umaabot ng 13.9 million pesos. Binigyang diin pa ng ahensya na kumpleto na ang 59 na iba pang sub-projects sa CAR na nagkakahalaga ng 170 million pesos na pinakikinabangan ng 74 na prominenteng grupo at kooperatiba ng mga magsasaka.
Newsline.